Hello, hello, Aries Collective. Ako po si James from James Tarot PH. Ito po ang inyong weekly reading for October 20 hanggang 26. So mga Aries, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Star card. Beautiful. In the area of what you want, you have the Nine of Pentacles. Lovely. In the area of what you need, you have the Four of Swords. Beautiful. In the area of what's affecting current energy, meron po kayong Hermit card. Lovely. In the area of your near future, meron po kayong King of Cups. In the area of your challenge for the week, meron po kayong Knight of Wands. Beautiful. In the area of your fortune, you have the Four of Cups. Wow! Maganda to, mamaya pag-usapan natin. In the area of your divine messages, you have the Devil card. At ang outcome po for the week, eto yun, mamaya sabay-sabay po natin siyang bubuksan at the end. But first, I want to thank you muna mga Aries for not skipping the ads. Saka po sa mga nagdo-donate, thank you, thank you, thank you po. Yan lang po yung tanging paraan para po supportahan tayo. Kaya po sa mga hindi nag-i-skip na ads, sobra-sobrang thank you po. Okay? At the background of your deck, meron po kayong Seven of Cups. This week, Aries, kayo po ay sinasabihan ng spirit guides mo to lean in your reality. Okay? Marami kang gustong gawin this week. Marami kang mga plano o gustong simulan, gustong i-implement na mga bagay-bagay. Nasa isip mo na to, nagumuni-muni ka na kung ito ba o yan, paano ko sisimulan, paano ko gagawin. Ngayon, nagdudulot yan sa'yo ng confusion. Some of you, may mga pintuan or options na gustong pasukin, gustong subukan, pero hindi alam kung paano at kung ano yung best door or best option to take. Ngayong linggong ito, kayo po'y tinatawag na talagang damhin sa puso, into your intuition, into your heart, kung ano ba yung next big step na gustong-gusto mong simulan. Not because other people wants you to do, but because ito yung gusto mo. Panahon na para pakinggan ang sarili, dalhin sa reality ang iyong mga idea, ang iyong mga plano, at subukan mong isabuhay siya. Because nakita ko rito, mararamdaman mong ready ka na once you make a move and once you make a step forward na talagang konkreto sa mga planong ito. Okay? Napakaganda ng iyong background energy, options and bringing them down into your reality. Talagang isa sa buhay mo yung mga plano mo. Okay? At the center, you have the Star card. Star card, this time, your overall energy para sa linggong ito, it's all about you talagang believing and reaching a valuable steps patungo sa pangarap mo, no? Kitang-kita ko to, meron kang goal, meron kang dinasal, a very, very big manifestation. So, comment nyo nga po sa baba kung ano yung mga manifestations na yan, ano yung mga tinutumbok mo na plano mong gawin this week. Feel free po na isulat mo sa baba yan because that is a great, great sign of really writing your manifestations into your reality. Okay, so i-comment mo sa baba.
Kitang-kita ko rito na favorite ka this time ni Universe, Aries. I don't know why, nito mga nakaraang araw, nakaraang linggo, kitang-kita mo yung mga pintuan na maaari mong pasukin. At palapit ka na ng palapit doon sa katuparan ng dasal mo, katuparan ng pangarap mo. Kaya naman ngayon, ang payo sa'yo, continue praying, continue creating and building that goal. Huwag ka daw mawawala ng pag-asa ha. Alam ko maraming mga, especially sa baba mo, you have the devil card. Maraming mga humaharang siguro sa'yo or obstacle. Either tao yan o kaya mga sitwasyon sa buhay mo talaga namang nagiging balakid. Ano? Pero sabi ng iyong spirit guides, lean on. No? Parang kailangan talaga continue pushing yourself hanggat sa maabot mo to. Continue watering your life, watering your dream, watering your passion hanggat sa maabot mo siya. Narinig ko, huwag ka nang huminto this time. Time na for you to really cultivate and reach that milestone. Nanggaling ka na sa isang tower moment o magulong sitwasyon, unti-unti ka nang umaangat. Kaya nakita ko rito, be hopeful and be positive. It will be coming for you. Okay? Saan po kayo nanonood ng ating reading for today, Aries? Comment down below kung saan po nakakarating ang ating readings, ang parte ng Pilipinas o ng mundo kayo nakikinig ng ating reading. Comment down below, okay? Star card, you have, wow, the Six of Wands. Yes, victory is on the horizon. Sabi ko nga sa inyo, huwag kang hihinto this time. Nandito ka na sa momentum mo, paabot sa iyong pangarap. Meron kang tinutumbok, meron kang inaabot, and then nakalagay sa likuran ng isip mo yung confusion. Na kaya ko ba talaga? Alin ba dito? Tama bang hakbang ba ito? Malapit ka na magtagumpay, kaya ngayon kailangan linisin mo ang iyong isip, linisin mo ang iyong intentions so that lumawak ang isip mo at makuha mo talaga yung tamang tutumbukin, proving yourself until you reach this victory. Napakalapit na. Nakita ko rito kung kailangan pag-aralan, pag-aralan daw. Kung kailangan i-update mo yung skills mo, i-update mo na. Kung kailangan ng gantong dokumento or requirements, kunin mo na yung requirement para totally masolve mo na yung problem na yan at makuha mo na yung manifestations mo. Because it's coming for you. It's coming. Okay? In the area of what you want, you have the Nine of Pentacles. Gusto mo nang ma-enjoy yung mga pinaghihirapan mo. Kitang-kita ko yan for you. Na-visualize mo na yung bahay, kotse, na-visualize mo na yung itsura ng bank account mo na may gantong 6-digit na naipon, ano? Na-visualize mo na yung mga bag o alahas na gusto mong bilhin. Nandun na yung isip mo eh, nandun na yung intuition mo eh. Which is maganda ha, Aries ha. Kitang-kita mo na yung kasaganahan at saka financial independence and financial stability na hinahangad mo from this dream sa nilalakad mong ito. Kitang-kita ko na yung emosyon mo nandun na.
Ang binibigay sa'yo yan ng spirit guides mo because alam niya na kaya mo siyang abutin. So, continue putting yourself in that frequency na akin na to, makukuha ko na to, ini-enjoy ko na yung bunga ng pinaghirapan ko, nabibili ko na yung mga gusto kong ipundar pagkakuha ko ng dream na ito. So, napakaganda for you. For some of you, nakita ko yung choice mo to be financially independent and financially secured, no? Kasi parang ito mga nakaraang taon or last 10 years, nakaasa ka sa ibang tao o parang kailangan mong dumepende sa iba just to get by pagdating sa iyong finances. Pero ngayon, kitang-kita ko sa'yo talaga namang meron kang perang para sa'yo at binubuo mo na yung empire mo. Binubuo mo na yung kasaganahan para sa buhay mo. And I'm seeing also here, ine-enjoy mo na yung pinaghirapan mo. Either na-realize mo, dapat pala ine-enjoy ko yung pinagpaguran ko. Dapat pala bumibili ako para sa akin, nagkatabi ako ng pera for myself, at hindi mo naman binibitawan yung responsibility mo for others. But ngayon, kitang-kita ko yung involvement mo, sarili mo, sa mga desisyon mo pagdating sa iyong kasaganaan. Okay? The Nine of Pentacles, you have the Page of Cups. Yes, whole heart. Kitang-kita ko rito na parang buong puso nilalaan mo, buong emosyon. Nandun na eh, minamanifest mo na eh, naniniwala ka na eh. At saka, meron kang paninindigan na ito yung makukuha ko, ito yung maabot ko. The imagination is very, very clear. Yung vision mo of what you want for your future luxurious life ay nakikitang-kitang, kitang-kitang-kita mo na this time. Nakita ko rin dito parang gusto mo, God, bulagain mo ko sa magandang balita, bulagain mo ko sa magandang outcome ng ginagawa ko. I want to be surprised. I want to be, umiyak sa sobrang saya na dumating to. So parang just want na may biglaang magandang mangyari para sa'yo. So which is good, which is good. Kitang-kita ko yung frequency and energy mo of manifestation this time. Congrats po, Aries. In the area of what you need, ito daw ang kailangan mo, Aries, this time, is to, may mga bagay ka daw kasi na hindi mo na kayang kontrolin o may mga bagay na hindi na nasa kamay mo. So let that go. Huwag mo daw ubusin ang energy mo sa mga bagay na wala ka ng control or wala ka nang magagawa pa. Just do your best, do your thing, kung ano lang kaya mong gawin today, at yung mga bagay na wala na sa control mo, let that go. Huwag mo na laging isipin, huwag mo na ubusin ang oras mo sa kakaisip kung ganito kaya nangyari, ano kayang update, puntahan ko kaya. If something is not in your control, mag-ano ka na, magpahinga ka na sa bagay na yan, okay? Just do your best. Nakita ko rin dito, have some time to rest ha, matulog, magpahinga. Sikapin mo na magkaroon ka ng at least 6 or 7 hours of sleep. Alam ko mahirap yan for some na very workaholic na mga Aries. Pero importante this time talaga ang pahinga mo. Napaka-busy mo in the coming months, especially pagdating ng mga November, December. Kaya ngayon pa lang dapat pinaplansya mo na ang iyong schedule para may time ka for yourself and pahinga. Okay? The Four of Swords. Kitang-kita ko rin dito, your prayer is being answered. Kaya wag na wag ka mawawala ng pag-asa ha. Patuloy mo idasal yung prayer mo hanggang sa magtagumpay ka dyan. Okay?
The Four of Swords. Narinig ko rin, ipagpasa Diyos mo na. I don't know why. Meron ka siguro issue this time, Aries. Nasabi niya, ipagpasa Diyos na lang natin. Huwag natin patulan. Huwag na tayong gumawa pa ng kahit anong bagay dito. Hayaan natin si God nang gumawa ng paraan. Parang ganon. So, kung ano man po aspeto ng buhay mo this time, na parang sabi mo, hayaan mo na si God, siya na gumawa ng paraan. Parang ganyan. The Four of Swords, the Three of Wands. Meron kang hinihintay at matyagang matyaga ka naghihintay dyan. Sometimes, naiinip ka na, no, Aries? Parang, kailan ba darating to? Ang tagal-tagal, pagod na pagod na ako. Pumuti na lang buhok ko, wala pa rin. O kaya ginawa ko na ang lahat, nandito pa rin ako sa moment na ito, no? And your spirit guides are telling you, be patient. Manalig ka daw sa divine timing. Manalig ka daw sa gawa ng Diyos at oras ng Diyos. We should really, really take time to listen to Him. Ipagpasa Diyos mo na lang yung issue na yan. And darating din sa'yo yung kalinawan, yung sagot, yung blessing na hinihintay mo. Okay? Wait and pray for it. In the area of what's affecting your current energy, you have the Hermit card. Hermit card, kitang-kita ko rito yung parang gusto mo muna mag-solo. Ayaw mo muna lumabas o magpakita sa ibang tao. Sometimes, meron kang mga sinisikreto, no? Parang ayaw mo kasi munang ma-jinx or mahaluan ng negativity yung plano mo. Kaya sinosolo mo lamang o sinisekreto mo lamang. The less people know, the better. Kasi wala kang makakuhang negativity from other people na hindi naniniwala sa'yo o talagang mga taong nega. Panahon na daw para tumbukin mo yung wish mo on your own. Parang ganyan. Nakita ko rin dito that soul searching is important. Kung gaano daw ba kahalaga yung wini-wish mo, Aries, and then anong gagawin mo once makuha mo siya. Okay? Because pag nakuha mo naman yung wish mo, syempre, gusto mo tumagal yan sa buhay mo, di ba? So panahon na to para isipin mo kung saan ko balak dalhin ang wish, paano ko siya maaabot, ano yung right big step ko. Panahon na para alamin mo yung mga sagot na yan clearly in your mind. Hindi pwedeng labo-labo, especially here with the Seven of Cups. Hindi pwedeng paiba-iba ang desisyon, paiba-iba ang atake. Kailangan talaga you need to find it within you, the right answer, the right step, patungo dito para sigurado, garantisado ang tagumpay. Okay? Clarify natin. Nakita ko rito, the answers are within. Meron kang kalituhan eh. Nalilito ka about something, pero makakaasa ka this time, after watching this reading, malalaman mo sa puso mo kung ano talaga yung gusto mo, kung ano yung ayaw, at magiging malinaw na yung right move and right passion for something. Okay? The Hermit card, you have the Queen of Pentacles. Yes. Ngayon, sabi rito ng iyong spirit guides, kitang-kita ko rito that you are Actually, making these quiet steps patungo sa pag-unlad ng iyong kaperahan. Some of you may planong gawin, may naiisip, pero nalilito pa, pero parang ayaw mo na i-share sa ibang tao kasi, I don't know, baka mawalan ka ng gana or mawalan ka ng pag-asa kapag shinare mo because you're not ready for their answers or their payo para sa'yo. Kaya ngayon, yung naiisip mong paraan, gusto mong gawin siya ng tahimik. Parang you want to be at peace with the creation of this. Gusto mong gawin siya kasi naniniwala ka na kaya mo naman, pero baka pag narinig ng ibang tao, panghinaan ka na loob, parang ganyan. But here, nakita ko, may potential yung naiisip mo. Kaya ngayon, kailangan talaga sigurado ka and also matibay at matatag yung planong bubuin mo in pertaining to this financial plan mo. Nakita ko sa mga view, balak magtayo ng sariling negosyo or gumawa ng sariling sideline para dumami yung pera mo o dumami yung ipon. Pero mas importante daw, Aries, this week, kailangan buo muna sa isip. Ha? Kaya kailangan magnilay-nilay ka, maglakad-lakad ka, magbakasyon ka para mabuo sa isip mo yung talagang pundasyon ng pangarap na yan. Okay? In the area of your near future, meron po kayong King of Cups. In the near future, kayo po'y pinapayuhan ng iyong spirit guides na manatiling kalmado pagdating sa mga bagay na gusto mo makamit. Marami kang mga disappointments in life. Ano? Marami kang mga iniisip na bakit ganto, bakit ganyan, bakit di ko pa makuha, bakit di ko pa maabot. Kung lagi kang galit, kung lagi kang emosyonal, at lagi kang sumasabog, baka maitaboy mo, Aries, yung iyong mga swerte at frequency of abundance. Kaya ngayon, in the near future, kitang-kita ko rito next 2 weeks, next 2 months, malapit lang ito. Panatilihin mo daw kalmado ang isip mo at huwag na huwag kang sasabog. Baka kasi maapektuhan daw ang iyong trabaho, ang iyong pangarap, yung nilalakaran mo na journey, para hindi yan magulo at hindi maging, ano yun, hindi maging maputik, kumbaga, yung dadaanan mo. Kailangan huwag mong hayaang humalo ang emosyon mo sa iyong decision making and actions. Nakita ko rito, maging professional ka, lawakan mo ang isip mo, take time bago ka mag-react, bago ka magsalita, bago ka mag-decide, and think first, think. Don't let your heart and your emotion dictates you, okay? Napakagandang payo for you. The King of Cups is being clarified by, especially, o tinan mo, you have the Four of Swords, talagang kalmado, payapa, pahinga. And then King of Cups, talaga namang kalmado muna ikaw bago ka kumilos, and then go with your passion. Okay? The King of Cups, i-clarify natin to. King of Cups, you have the Queen of Swords. Wow. Queen and King are here. Kitang-kita ko yung partnership o tulungan.
Parang kung ikaw ay litong-lito at parang aligaga ka na, tapos nawawalan ka na ng pasensya, iritang-irita ka na, meron daw taong makakatulong sa'yo, maaring partner mo, kapatid mo, magulang mo, talagang taong close sa'yo. At siya yung uri ng tao na very, very decisive, matalino, objective, alam niya agad yung gagawin niya, madiskarte. Parang siya yung uri ng tao na nagpapakalma sa'yo at nagsasabi sa'yo, okay lang yan, relax, relax lang, huwag ka masyadong magpanik, upo tayo dito. Siya yung parang tao, parang siya yung person of reason para sa'yo. Parang kapag siya nagsalita, makikinig ka, maniniwala ka, mapapa-oo ka niya, parang ganyan. So, kung magkakaroon ka man ng mga aligaga moments or takot moments or anxiety moments, this person can help you para maitama ka sa tamang ruta at magawa mo yung kalinawan ng isip mo. The next big move na tama para sa'yo. Okay? For others naman dyan, nakita ko po for other Aries, sabi lang yung spirit guides, kailangan daw malawak ang isip mo bago ka kumilos. Kasabay ng pag-control sa emosyon, kailangan daw very, very decisive, kumbaga. Kaya mong putulin yung mga bagay na umaagaw sa peace of mind mo, na sumisira sa diskarte mo. Learn to speak up, magsalita ka daw. Pag ayaw mo, ayaw mo. Pag gusto mo, gusto mo. Dapat malinaw sa'yo yung boundaries mo this time, okay? In your challenge, you have shadow dance. Yes, matuto ka daw sumayaw sa kabila ng hirap or pagod. Kapag kayang-kaya mong sayawan yung buhay, kayang-kaya mo lagpasan yung mga problema. Okay? Now, the message, self-reflection, looking inward helps you see what to improve to make better choices. Yes, kailangan talaga kilalang kilala mo ang sarili mo. Kapag medyo magulo na o hindi mo na alam gagawin, you need to revisit yourself. Teka, ano bang ginagawa ko mali? I-reevaluate mo yung mga kilos mo, action mo, yung pangarap mo, para magets mo kung tama pa ba yung ginagawa mo. Self-reflection will be your bala para maitama yung gagawin mo this week. Especially in your challenge, you have the Knight of Wands. Kitang-kita ko rito yung passion mo, yung sigasig mo, lakas ng loob mo. Baka daw kasi, sa challenge area mo eh, baka daw kasi pangunahan ka ng lakas lang ng loob pero walang konkretong plano. Baka bira ka lang ng bira, gawa ka lang ng gawa, hindi mo muna pinag-isipan. Baka yan ang problema mo this week, Aries. Kailangan talaga, pause muna tayo, upo muna tayo. Alam ko excited ka, alam ko gusto mong sumugod, gusto mo mag-try, gusto mo nang abutin to. Pero kailangan, kailangan daw isipin mo, handa na ba yung plano ko? Malinis na ba ang dadaanan ko? Planchado na ba? Baka meron pa ako nakakaligtaan o nakakalimutan. Yun ang kailangan mo isipin this time, okay?
Ayon din sa iyong spirit guides, you are very, very a go-getter this week. Eh. Parang, sige, gawin na yan, tapusin na yan, kunin agad yan. Pero hindi mo daw muna tinitimbang kung ano ba yung right move para i-approach yung bagay na yan. Okay? The Knight of Wands is being clarified by the Two of Swords. Yes. Kailangan daw muna mag-decide at pag-isipan daw munang mabuti bago bumira. Okay? Bago sumugod, bago kunin, bago hakbangan. Kailangan daw pinagnilay-nilayan mo muna kung ano yung realidad, especially here. Iba yung naiisip mo at iba yung realidad. Maaring pag in-apply mo yung naiisip mong idea, baka iba ang kahantungan. So make sure na tinutugma mo, iniisip mo muna bago mo gawin. Okay? Hindi puro passion lang lagi. Hindi puro excited lang or adventurous lang. Kailangan talaga nakabase sa realidad. Kaya pagplanuhang mabuti. Okay? In your fortune, you have keep going forward. Yes, sabi ko nga sa inyo, wala kang time para huminto this time. You're gaining momentum patungo sa iyong pangarap. Kaya kitang-kita ko yung go push, sugod, keep going forward. You have this, okay? Pero importante, sabi ko nga sa inyo, konkretong plano. Dapat malinaw sa iyo yung mga choices mo. Now, the message, staying focused, hold your course. Yes, kailangan daw eyes on the prize, eyes on the target, hindi ka nalilingat dyan, okay? In your fortune area, you have the Four of Cups. Four of Cups, narinig ko, sabi, yung hinahanap mo na paulit-ulit ka nang na-disappoint, nahirapan, napagod, nawala ng pag-asa, darating na. Merong ibibigay sa'yo si God this time, Aries, antabayanan mo, na opportunity at parang ang mangyayari, iisipin mo, ay, gusto ko ba yan? Ay, akin ba talaga yan? So, nakita ko rito, ito na yung moment mo. This is your chance for a brand new start for something. Kaya kung may magpe-present ng new opportunity, new blessing, bagong pagkakataon, kunin mo because ito na yung moment mo na taliwas dun sa mga na-disappoint ka in the past. So, i-like mo tong video na to to activate this blessing card. Kitang-kita ko darating na yung bagay na magpapasigla sa'yo. Alam ko sobrang lungkot mo na because paulit-ulit na lamang na nagkakamali ka, pero heto na, darating na yung talagang babalik sa iyong sigla this time. So, like this video, comment I claim to get this activating blessing card, okay? The Four of Cups. You have the Four of Swords. Wow. Dalawang four na pala to. Four of Swords, Four of Swords, Four of Cups, and then meron ka pa ulit Four of Swords. Tatlo na. So, 444 is protection. You are protected by your archangels, by your spirit guides, kaya huwag ka mag-alala this time. Ikaw ay sagradong pinoprotektahan ng mga spiritual powers mo. Okay? Four of Swords, nakita ko rito, mapapanatag ka na. Okay? Darating na yung kinakatakot mong, darating pa ba? Makukuha ko pa ba? Akin pa ba yan? Yes. Darating na yung minimithi mo this time na babago sa course ng life mo. Kaya kitang-kita ko yung parang peace of mind, peace of heart, panatag ka na, nandito na, hindi ka na magkakaroon ng alinlangan. It will come for you. So, click the like to activate this new blessing coming in.
In your divine messages, you have a time to release negativity. Yes, pakawalan mo yung negativity, especially here, oh, rest, rest. Let go of something na hindi para sa'yo. Huwag mo na masyadong isipin yung mga bagay-bagay. Mapanatag ka sa mga bagay na paparating at tumbukin mo yung pangarap mo this time. Okay? A new romantic cycle begins for some Aries daw dyan. Asahan mo daw may bagong pag-ibig na maaring umusbong this time. Siyempre, nasa iyo pa rin kung tatanggapin mo yan o hindi. In your divine messages, meron po kayong devil card. Panahon na para putulin, especially kakasabi lang niya. Time to release negativity. Ito yun. Let go of something na talagang nega sa buhay mo. For example, toxic friend, toxic relationship, toxic family dynamic, o kaya ikaw mismo to, baka puro ka negative self-talk, o kaya wala kang tiwala sa sarili mo, pinapangunahan ka ng failure kahit wala pa naman. No, marami kang anxiety and overthinking. Let go of that and enjoy the process. Makikita mo, kayang-kaya mong tumbukin ang lahat nang walang masyadong inaalala, no? Nakita ko rito, enjoy. I don't know why. Enjoy the process. Do what you can. Huwag ka masyadong mag-expect para hindi malaki yung disappointment. Yan nakita ko. At iandar mo lang. Gawin mo lang. At makikita mo, nandun ka na pala. Mabubulaga ka na lang, nandyan na pala yung magandang outcome. Okay? Devil card, the King of Cups. Yes. King of Cups here telling you, mas isipin mo yung peace of mind mo kaysa makisama sa mga tao nagiging rason kung bakit ka nahihirapan. Okay? Ngayon, ma-visualize mo na, makikita mo na, maliwanag na sa isip mo kung sino o ano yung mga rason kung bakit ka parang bumabagal o nahihirapan. Whether friend, asawa, kapatid, kaibigan, or mali mong routine, mali mong diskarte sa buhay. Pag natumbok mo na, nakita mo na, ah, yan yung rason. So pag nakita mo na, alam mo na kung paano siya putulin sa life mo. Okay? In the area of outcome, yan. But first, bigyan muna kita ng fortune cards. Unang-una, you have July. May special occasion po ba kayo sa July, whether birthday ng kamag-anak or anniversary? Kung wala naman po, there is a confirmation, meron po kayong milestone sa July. Dark woman, meron daw babaeng morena sa buhay mo na kailangan mo asikasuhin, intindihin, may concern daw sa kanya. Now, the message of lobster, financial pinch, panahon na daw para mag-ipon, magtipid. Marami kang gagastusin, especially here, marami kang bubuin about your future. Kaya ngayon pala magtipid ka na, saka ka na gumastos kapag nandito ka na sa estado ng buhay mo na kayang-kaya mo nang bilhin yung mga dapat bilhin. Another message, you have fair man, lalaki naman daw na mistiso o puti ang buhok. May concern daw sa kanya, kausapin mo, baka may dapat kang asikasuhin. Okay? Ang outcome mo, Aries, for October 20 to 26, eto yon. You have Wow, the Queen of Swords. Kalinawan ng isip. Kitang-kita ko rito na bukas palad ka na sa mga dapat mangyari. Kitang-kita mo na kung ano yung mga pwede mong kunin, pwede mong abutin, at handa ka nang kalimutan yung past mo. Like I've said kanina, doors are opening. So ngayon, huwag ka masyadong magpakulong sa limitado mong mundo. Dapat bukas palad ka lang. Maging open ka lang sa mga potensyal, pero huwag ka maging konkreto na ito lang gusto ko, ito lang mangyayari. Sometimes you need to really be just open. Be open ka lang. Maaring pwedeng pumunta ka dito or dito, at least malinaw sa isip mo kung ano yung gusto mo. At yung paraan para abutin yon, maraming paraan. So, ngayon maging open ka lang with the possibility. Nakita ko rin dito na dapat daw wala ka rin time for BS, wala ka rin time for negativity, sa mga laro-laro, sa mga pasikot-sikot. Dapat daw alam mo yung gusto mo at alam mo yung ayaw mo. At ready-ready ka magsalita at kumilos para makuha yan. Okay? The Queen of Swords. Narinig ko rin dito, you're gonna have a big decision about something. Para meron kang pagdesisyonan, mabubuo na siguro yung isip mo, malilinawan ka na about something, and then boom, meron ka ng desisyon at handa ka ng actionan yan. Okay? Maliwanag na sa isip mo eh. Ready-ready ka na to make a move eh. Queen of Swords, the Three of Pentacles. Yes, the right people will help you. Huwag ka mag-alala. Kung iniisip mo tong desisyon mo na ito ay mag-isa ka lamang o parang nahihirapan ka to make a move on your own, huwag ka mag-alala. God will give you the right people to be there, to assist you, to guide you, para mas malinawan ka siguro o para mas maging magaan yung galaw mo moving forward. So, makakaasa ka, the right help and the big help is coming pertaining to this endeavor. So, congrats po. So, Aries, yan po ang inyong October 20 to 26. Saan po kayo nakaresonate, comment down below. And also like this video kung nakaresonate ka. Thank you again for watching Gandulo Aries. I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.